Saan tayo?
Wala na tayong makainan.
<laughs> So ayan guys, full pack. Sobrang dami nag-graduate ngayon. 2024. So ayan, marami kasing tao guys. So maghanap ng maraming ano, maghanap ng lamesa. Pupistuhan kung saan. So ayan guys, yung pamangkin ko, graduate ngayon. 2024. So ayan guys, marami kasing tao dito sa Mang Inasal guys. Pero pinag-usapan namin na lilipat na lang kami doon sa Chowking. So ayan guys, lilipat kami sa ano, sa Chowking. So ayan guys, galing kami sa ano, sa Mang Inasal. Lilipat kami dito sa Chowking guys. Yun. Ito guys ah.
Hi guys!
Yan. Shoutout pala dyan sa ano. Shoutout pala sa mga ano. Ano pangalan natin, sir?
Mark yeah.
Mark. Ikaw, sir?
Shoutout kay Jordan Ramirez.
So ayan guys, mayroon akong ano. Subscribe nyo ako sa Kabalan Vlog ah.
Yeah.
Nandun sa YouTube channel ko.
Yeah, shoutout mo si Jesse Delen.
Yes.
Shoutout kay Jesse Delen. Mario Tay, shoutout sa'yo.
Ikaw, boss. Shoutout ka, boss.
Shoutout ka. Shoutout ka.
Shoutout kay Jordan.
<laughs> So ayan guys, ano, papasok ako sa salamat sa ano, tinawag ako siya. Sa loob na lang guys, punta papasok na.
Hey! <laughs> So ayan guys, wala. So ayan, nandito na ako sa ano, sa loob guys. Update na lang sa ano, sa yan. So yan kanina guys, doon sa ano, Mang Inasal, mas maraming tao. Hindi katulad dito, konti lang guys. So ayan, naghahanap sila ng ano, ng pwesto kung saan maganda guys.
Ilan ba tayo daw, ma?
So ayan guys, mayroon kaming ano, pwesto dito sa loob. Salamat sa ano, sa guard na inassist kami dito sa loob. Medyo magsisitap pa kami guys dito. Yan, tamang-tama sa ano namin. Yan. So ayan guys, yung aking pamangkin na nag-graduate sa senior high. At ito, si ano pangalan nito? Graham Makabuhay. So pasensya na guys, nakalimutan ko pangalan niya. Ay ito, si Wilmit Makabuhay. So ayun guys, honor with honor. Yan, shout out sa inyo lahat guys. Okay. So ayan guys, naghihintay kami ng ano, ng order namin dito sa ano, sa Chowking guys. Kasi kanina guys, galing kami ng Mang Inasal. Lumipat kami dito sa ano guys, kasi doon sa Mang Inasal at maraming kumakain guys. Kaya dito na pinunta nila na kunti lang pala kumakain. Kaya dito na kami lumipat guys. So yan guys, pinarap lang itong ano ngayon guys kasi graduating ng dalawang pamangkin ko. Si Wilmit Makabuhay. So yan guys, yung Makabuhay. At saka si ano, si
Graham.
Graham Makabuhay. So yan ang tatay niya guys. Ayan. So ito yung nanay niya. Ah! Siyempre guys, hindi mawawala. Kasama ko yung tatay ko. Yung tatay namin. So ito naman dyan. Yan. So nandyan yung mga anak ko. Yan. So yan, yung pamangkin ko nandito. So yan. So yan guys, siyempre kasama ko yung misis ko guys. Tsaka yung anak ko. So ayan guys, naghihintay lang kami sa ano, sa order namin dun sa dito sa ano. So kaya naghihintay lang kami guys kung mamaya update ko na lang kayo mamaya pagka kakain na kami. So ayan guys. So ayan guys, pasabaw-sabaw lang muna kasi wala pang ibang order namin. Ay na, hihintay mo namin guys. Yun, higop na sabaw kasi gutom na kanina pa. So ayan guys, dumating na yung ano, order namin. Ayan.
Oh, sana all. Mabubusog na kami ngayon.
Sila lang po unahin mo.
Dapat meron na.
Bukalo doon.
Di ba Lorian muna akin? Oh, yan guys, ang
Hindi, sabi niyo,
Hindi yan akin.
Manok man yan.
Ayun na.
Yan kanya.
Sweet and sour sa kanila.
Yan yung sa'yo. Sweet and sour sa kanila.
Ito, kakain guys.
O, yan yung akin din. Dorian din, akin.
Ano yung hinanap mo din eh? Mochi yan, Jumel, kumain ka. Doon na
Saan?
Saan? Dapat di kaya tayo mochi. Hindi mo na mochi. Ay. Lagi mo yung dyan.
Uy! Hindi ka rin yung inasal kasi sinugba.
Baka mainit tama.
Wala tayong tissue?
Ano?
Wala kaming tissue, boy.
Ito, wala kang ano. Libre na. Ay, pwede.
Ito,
Yung sa atin, wala.
Ay, bagay. Pag sunod na ganito na yung daan, pupunta kayo, tatawagan mo si Bulong.
Ayun o, rice lang to. Ito, sarap to.
Ikaw si Manini. Ay, sana, ano naman din sila? Hindi mo yata pala sa bagay.
Ang dami kaya na ng problema. Pag tinawag ko ba tayo, papasama kami. Tapos hindi lang isa, kailangan sila lahat.
Hindi ko rin matawagan, mga
Wala kang yata cellphone si Bulong Boto?
Meron?
Meron, ma'am?
Meron?
Mm-hmm.
Dapat yun yung mga kaano mo eh. Kabakasyon mo eh. Ay.
Dalawa pa.
Dalawa lang.
Di ba mag-DC ba yan?
Oo, meron.
Ay, hindi kayo naka-order pala ng
Meron ba yan?
Meron yun. Coke.
Mayroon
Hindi pa, okay na yung sinabi ko, sinabi na. Yung sa isa.
Tubig yata pinabili eh.
Coke.
So ayan guys, pauwi na kami. At maraming salamat sa nag-sponsor sa mga kapatid ko dahil dito sa dalawang pamangkin ko nag-graduate sa ano sa senior high. So ayan guys, at hanggang dito na lang nagtatapos ang aking vlog sa pag-graduate ng aking dalawang pamangkin. So ayan guys, pero ano pala guys, birthday pala ng aking tatay kaya sinabay ko na lang pumunta sa rito, pero wala kaming handa sa kanya, dito na lang kami sa Chowking. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. So.